Ay. Ah, Han, pasensya na, hindi ko muna mabibili yung ibang mga gamit dito sa bahay. Eh, wala na kasing natira sa sahod ko eh. Tsaka, babawi na lang ako sa'yo ha. Pasensya ka na.
Eh, sana yun sana yung sasabihin ko sa'yo. Konti na lang kasi yung natira para sa groceries natin. Eh, hindi ko naman agad masabi sa'yo kasi alam ko nga na wala nang natira sa sweldo mo.
Ah, teka lang. Ba't na naubos, Han? Wala nang natira? Eh, parang wala naman ako nakikita ang binibili mo na dito sa bahay ah. Tsaka nakikita ko lang yung mga dustpan. Mga mura lang naman siguro yun, pero ba't nauubos, mahal?
Meron kasi akong pinag-iipunan. Ayoko naman na sabihin sa'yo agad kasi baka kumontra ka. Pero tulad nung lagi kong sinasabi, tiwala lang, okay? Hindi naman ako gagawa ng isang bagay na ikakapahamak natin.
Alam mo, kung ano man yung pinag-iipunan mo, huwag mo na muna siguro ituloy kasi alam ko mas importante yung, alam mo, yung mga gamit dito sa bahay. Hindi pa nga tapos yung bahay natin eh. Kailangan natin pag-ipunan yun eh. Kung ano man yan, huwag mo muna ituloy ah. Saka na lang yan.
Nagugutom ka na ba? Gusto mo ipaghain muna kita? Nagluto pala ako doon ng paborito mo. Sandali lang ha. Wala akong magawa kundi umiwas sa mga tanong ng asawa ko. Ayokong mag-isip siya kung paano siya bibili ng mga gamot ko. Mahal ko siya at ayoko siyang mahirapan at mag-isip. Kaya ko to.
Han, alis na muna ako ha kasi gagabihin na rin ako sa biyahe. Eh, pinapunta ko na si ate. Maya-maya nandito na yun ha. Pumayag na ako madestino sa malayo kasi para mas malaki yung kita para mapagawa natin tong bahay, mapatapos natin.
<laughs>
Han, okay ka lang ba?
Oo, naulanan lang ako kahapon. Pero simpleng ubo lang to, huwag kang mag-alala.
Sigurado ka?
Mm-mm.
Nahihirapan ako umalis lalo niyan eh.
Okay lang ako. Gamot lang to. Ingat ka doon ha. Saka lagi mo kong tatawagan, ha, na.
Hindi ko kakalimutan tumawag sa'yo, honey. Basta mag-ingat ka dito. Nandito naman si ate. Papupuntahin ko na lang agad kasi nag-aalala ako sa'yo eh. Baka kung anong mangyari sa'yo dito eh. Ha? Uminom ka ng gamot.
Oo.
Ha? Love you.
Ingat ka. Love you.
Okay ka lang ha?
Will, buti
Te, ano nangyari? Bakit mo ko pinauwi? Nasaan si Julie?
Will, huwag kang mabibigla.
Bakit? Bakit? Ano nangyari?
Si, si Julie kasi nasa ospital.
Ospital? Bakit? Ano nangyari? Okay lang ba siya? Tara na, puntahan na natin.
Nasa morgue na siya. Wala na siya.
Ano? Ah, teka, anong morgue?
Nahosmi- nahospital siya ng ilang araw doon, pero bumigay din yung katawan niya.
Oh.
Meron siyang kanser sa baga. Ayaw niyang ipasabi sa'yo yung nangyayari sa kanya dito kasi ayaw niya mag-aalala ka.
Ate, tinatawagan kita. Bakit hindi, ba't hindi mo sinabi sa akin?
Ayaw niya kasi makausap ka.
Ate naman eh.
Ayaw niya mag-isip kung anong nangyayari sa kanya dito. Ayaw kanya mag-isip ng baka mamaya kung anong mangyari din sa'yo doon.
Napakadaya mo naman, te. Dapat ikaw yung nagbalita sa akin eh. Nasaan siya ngayon? Puntahan natin.
Pasensya na, Will.
Han, hindi ko alam kung paano ako magsisimula ngayon eh.
Tulungan mo ako, Hannah. Hindi ko alam kung paano ko malalagpasan ang lahat ng to eh. Mahal na mahal kita, Han.
Good afternoon po. Ako po si Jay Malabanan. Ako po yung agent dito. Ano po? So dito po muna tayo. I-assist ko kayo para malaman niyo po ang mga proseso niyo. Ah, upo po muna kayo habang hinahanap ko po ang data ng asawa niyo po. Ano po? Sige po. Kukunin ko lamang po saglit. Salamat po.
Nasa punto ako ng buhay ko ngayon na hindi ko alam kung paano na ako. Kung paano ko malalagpasan ito lahat ng mag-isa. Sinubukan kong humingi ng tulong. Namatay ang asawa ko nang wala man lang akong hawak na kahit na ano. Patawarin mo ako, mahal. Hindi ako handa sa ganitong bagay. Wala akong magawa.
Um, pasensya na po kung ako'y na-late po. Ano? So ngayon po, ipapakita ko sa inyo ang aming database. Maaari ko po bang malaman kung ano po pangalan ng asawa niyo po?
Ah, Julie Pearl.
Julie Pearl. Okay po. Okay. Ayon po sa aming data, ano po? Ito po ang kontrata ng inyong asawa po. Dito po nakalagay ang lahat ng binayaran niya bago po siya mawala. Lahat po ay bayad na dito sa Mulberry Garden Memorial Park. Matagal na po siya nagbabayad sa amin. Almost five years na po siya nagbabayad sa amin. Kaya sa madalit sabi, wala na po kayong babayaran kahit magkano po. Alam ko pong masakit para sa inyo. Condolence po. Pasensya na po.
Ngayon ko lubos na napatunayan na hindi ka makasarili, mahal. Mula sa pagbili mo ng mga gamot mo, hanggang sa paghahanda mo ng lugar na siyang hihimlayan mo. Hindi mo ko hinayaang mahirapan at mag-isip. Isang aral ang tumatak sa isipan ko ngayon, mahal. Ang paghandaan ang mga bagay habang maaga pa. Maraming maraming salamat, Mulberry Garden Memorial Park. Dahil sa tulong nyo, hindi lamang sa asawa ko, kundi para na rin sa akin. At sa'yo, mahal ko, hanggang sa muli nating pagkikita. Mahal na mahal kita.
One thing we can control is time. Start investing for your future. Welcome to Mulberry Garden Memorial Park, where peace and serenity exist. This upcoming February eleventh, two thousand twenty-three, magkakaroon po tayo ng open house o ang aming tinatawag na Love Month promo. Magkakaroon po kami ng twenty, fifteen, and ten percent discount sa ating mga lawn lots. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halina at bumisita dito sa Mulberry Garden Memorial Park. Maraming salamat po.